Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Fur baby na nagpapabili ng bagong higaan sa kanyang fur parent, pinusuan ng netizens. Asong humihilik habang mahimbing na natutulog, kinaaliwan. Pamaskong fruit salad recipe ng isang vlogger, ipinost sa unang linggo ng Hunyo. Dalagang ginawang panali sa buhok ang stylus pen. Viral. Nakatakas na kapibara sa isang zoo sa China. Nahanap na matapos ang dalawang buwan. At Tom Cruise, kinilala ng Guinness World Records dahil sa kanyang Mission Impossible stunt. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ng ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kung minsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show. Nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyong pambayan man yan. Sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, likas ang pagiging makulit ng mga fur baby, lalo na kapag sila'y nagugutom o di naman kaya gustong magpalambing, lalo na kung ito'y na-spoil ng kanilang mga fur parent. Pero paano na lang kung naabot na ng fur baby ang kanyang full potential ng pagiging makulit matapos mag-demand ng bagong higaan, gayong birthday naman daw niya. Napagbigyan kaya ang fur baby? Panoorin sa trending report ni James Galange.
Cuteness overload ang hatid ng fur baby na ito na humakot na agad ng mahigit seven million views nung wala pang isang linggo. Paano ba naman kasi, tila naabot na ata ng Shih Tzu na ito ang kanyang full potential na pagiging makulit matapos gustong magpabili ng higaan gayong ayon sa uploader ay birthday naman daw niya.
Hindi ko nga bibilihin yan. Halika na. Halika na.
Ang fur baby abay galit na galit nang ayaw itong pagbigyan ng kanyang fur mom dahil sa kamahalan ng presyo ng naturang higaan.
Halika na. Mahal, halika na.
Iwanan kita dyan. Halika na, bye-bye.
Kaya naman, may mga netizen na naawa sa aso at nagpahayag ng kagustuhang mag-donate at mabilan nito ng gift sa kanyang kaarawan. Habang may ilan naman na nakapansin sa pagtatantrums at ang kanyang pagiging demanding, bagay na kanilang kinaaliwan. Hindi rin kalaunan na pagbigyan ng fur baby, ngunit sure namang napasit napangiti nito ang milyong-milyong netizens. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, cuteness overload ang hatid ng magkaibigang aso na ito mula Baguio. Si Ayat na humihilik at si Layad na dedma sa ingay. Sa video, makikitang tila pagod na pagod sa kanilang araw ang dalawang fur babies. Nakagagaling lang pala sa bakuna, lakwatsa at laro. Silipin sila sa trending report ni Mili Borja.
Isang fur parent mula Baguio City ang nagbahagi ng nakakaaliw na video ng kanyang mga aso, ang beagle na si Ayat at ang Dachshund na si Layad, na mahimbing na natutulog pagkatapos ng mahabang araw. Ayon kay Joyce, karaniwang humihilik si Ayat, pero mas malakas ito ng gabi na yon dahil sa mga nangyari sa kanya. May bakuna siya, namasyal at naglaro pa sila ni Layad pagka-uwi. Habang ang katabi nitong si Layad, tila walang pakialam sa lakas ng hilik ng katabi at mahimbing pa itong natutulog. Samantala, ibinahagi rin niya na ang pangalan ng mga alaga ay hango sa mga salitang Igorot at Ilocano na may kahulugang pag-ibig. Description niya kay Ayat, overdramatic, habang si Layad ay nonchalant. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, ramdam niyo na ba ang simoy ng malamig na hangin? Bagamat kasisimula pa lang kasi ng habagat season o tag-ulan sa Pilipinas, abay tila naghahanda ng magpasko ang vlogger na ito. Ang bungad lang kasi nito sa kanyang followers, masarap na fruit salad recipe with matching Christmas jingle pa sa background. Silipin ang kwelang video at reaksyon ng mga netizen sa aking trending report. Hindi pa man sumasapit ang ber months at hindi pa man din sumisilip si Jose Mari Chan, pero mukhang handang-handa ng magpasko ang vlogger na ito.
Sa vlog ni Mami Ayek, ginulat niya ang mga netizen sa kanyang creamy at nag-uumapaw na fruit salad recipe sa pagpasok pa lamang ng Hunyo. Perfect daw sa Noche Buena. At para kumpleto ang Christmas feels sa kanyang video, abay sinabayan pa niya ito ng Christmas jingle. Sa caption ng kanyang post, pabiro niyang sinabi na ramdam na raw niya ang lamig ng simoy ng hangin. Dagdag pa nito, parang kakapasok pa nga lang daw ng twenty twenty-five, tapos parang sa isang iglap lang, ay Pasko na agad. Kanya-kanyang hirit naman ang mga netizen na naaliw sa maagang pabuenas ni Mami Ayek. Sinabi ng mga netizen na ito, kalmahan lang daw niya at hindi pa nga raw nagsisimula ang school year ng mga chikiting. Sabi ng netizen na si Rose, hindi pa nga raw natutuloy ang summer outing nila ng pamilya. Pero nagpapasko na raw agad si Mommy. Biro pa ng netizen na si Angelica, dapat daw itabi sa freezer ang fruit salad para daw umabot pa ito sa mismong araw ng Pasko. Maliban sa grahams at macaroni salad, isa rin ang fruit salad sa mga hindi nawawala sa hapagkainan ng mga Pinoy tuwing Pasko at Bagong Taon. Mabilis na humakot ng milyong views ang viral video na umabot na sa halos limang milyong views sa Facebook. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating sunod na istorya, marami ang naaliw sa video ng isang dalaga na naispatan na ginawa umanong panali sa buhok ang kanyang stylus pen. Ang mga netizen, kanya-kanyang manifest naman ng yaman katulad ng sa babae na anilay, sana ma-attract din nila. Ang biron sa comment section, tunghayan sa report ni Rose Babiera.
And if you hear this and then go and bend your back, go and bend your knee.
Magkahalong pagkamangha na halos hindi makapaniwala ang isang netizen sa nasaksihan nito habang siya ay bumabiyahe sakay ng isang jeep. Sa viral video kasi nakuha ni Sky, makikita ang isang dalaga na nakasakay sa harapan ng jeep. Likod lamang ng babae ang makikita, ngunit kahit pa hindi naman kita ang muka. Agaw atensyon naman ang gamit na ipit ng dalaga na pumukaw sa interes ng uploader. Ang babae kasi, nakapalupot ang buhok sa isang stylus pen na ginagamit na panulat sa mga tablet o iPad. Ang paggamit ng mga bagay katulad nito bilang panali ng buhok ay kasanayang hindi na bago sa ating henerasyon. Isa na itong fashion statement noon pa. Kung hindi nga stick o chopstick ay talagang gumagamit ang mga babae ng ballpen bilang alternatibo kapag wala silang dalang ipit sa buhok. Pero mukhang dinala naman sa next level ng dalaga ang kanyang alternative ponytail. Ang mga stylus pen kasi kagaya nito ay may kamahalan. Kaya naman ang mga netizen halos hindi rin makapaniwala sa napanood. Pagmamalabis nga ng isa, bagamat trese lang ang halaga ng pamasahe ng dalaga. Aabot naman daw umano sa labindalawang libo ang halaga ng ipit nito sa buhok. Ang isa, pabirong kinumpirma sa comment section kung ito ba yung tinutukoy sa trend na when I get rich, there will be signs, na sumikat upang ibida iyong paraan ng pagpapakita o tanda ng yaman ng isang tao na hindi na nito kailangang sabihin o ipagdiinan pa. Marami naman ang humihirit na tila nakahanap na raw ng worthy opponent na pwedeng ipangtapat sa bahay kubo scrunchie o yung iyong panali sa buhok na binebenta online na aabot sa dalawang libo ang halaga, na minsan na ring nag-viral dahil inalmahan ng mga netizen ang presyo. Ang isang netizen, tila sinampal daw umano ng kahirapan. Ngunit kasabay nito ang mga todo manifest na mga netizen na ang hiling ay ma-attract daw sana nila ang ganitong uri ng yaman. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, matapos ang dalawang buwang pagiging runaway capybara, nakauwi na ang huling capybara na nakatakas sa isang zoo sa bansang China. Sa tulong kasi ng isang humane trap, naibalik na sa kanyang enclosure sa zoo ang female capybara na sa kabila ng pagkawala ng ilang linggo ay sinabing nasa mabuting kalagayan pa rin ito. Ang buong detalye, alamin sa report ni Dustin Bayog.
Nahuli na ng mga opisyal sa bansang China ang huling kapibara na nagawang makatakas sa Juyuan Scenic Area na isang zoo sa Yangzhou, Jiangsu Province. Matapos ang dalawang buwang paghahanap, muling nahuli si Dubao sa isang ligtas na pain at maibalik sa kanyang enclosure kasama ang dalawa pang kapibara na una nang nahanap. Matatandaang noong April three ay nagawang makatakas sa tatlong kapibara sa zoo kung saan unang naibalik ang dalawang kapibara na sina Bazong at Dudu. Sa tagal na hindi mahanap si Dubao ay nagsagawa pa ng reward notice ang naturang zoo para sa mga makapagbibigay ng impormasyon para sa one and a half year old na rodent. Inanunsyo naman ng zoo na ligtas na nakabalik ang kapibara na sa kabila ng higit dalawang buwang pagkakawala ay sinabi na mas naging pa ito ng timbang at napanatili ang smooth and glossy ng kanyang balahibo. Samantala, mga kapibara ay isang hayop na native sa South America na nagiging popular na atraksyon ngayon sa mga zoo at maging sa ilang coffee shops. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, pagdating sa aktingan, literal na buwis buhay ang atake ng Hollywood legend na si Tom Cruise. Patunay dyan ang pagkilalang iginawad ng Guinness World Records sa action star dahil sa kanyang pangmalakasang stunt sa latest film nitong Mission Impossible, The Final Reckoning. Kung ano ang titulong nasungkit ni Tom Cruise, alamin sa trending report ni Showbiz Angel.
Kung buwis buhay stunt ang pag-uusapan, talagang ibang level ang aktingan ng Hollywood legend na si Tom Cruise. Ang aktor truly raised the bar so high sa kanyang latest film na Mission Impossible: The Final Reckoning, dahilan para makasungkit pa ito ng Guinness World Records title. Yan ay sa isa nitong eksena habang umaapoy ang nakakabit ditong parachute.
Ang naturang stunt hindi lang daw ginawa ni Tom Cruise na gumanap bilang Ethan Hunt ng isa, dalawa o tatlong beses, kundi sixteen times. Dagdag pang may nakakabit ditong fifty pound camera rig para makuna ng eksena habang nasa ere. Dahil dito, hawak na ngayon ng aktor ang titulo bilang Most Burning Parachute Jumps by an Individual. Pero maliban pa riyan, kinilala rin ng Guinness ang tagumpay ng mga pelikula ni Tom Cruise. Ang aktor nasungkit din ang most consecutive hundred million dollar grossing movies para sa kanyang labing isang pelikula mula Jack Reacher noong twenty twelve hanggang sa pinakahuling project nitong Mission Impossible: The Final Reckoning na inilabas lang noong Mayo. Para sa D Z R H T V, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O di naman kaya, ay itag nyo kami sa TikTok at D Z R H News. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.